Paano ba mag-install ng isang Bluetooth receiver dito sa ating mga lumang integrated amplifier katulad nito? Madali lang yan mga sir. Itong Bluetooth na to ay i-install natin to sa ating amplifier. Welcome back mga sir dito sa ating munting channel. Once again, this is five nine T V. Ngayon mga sir ay may aayusin tayong isang integrated amplifier. Ito ay may kalumaan na. Yan ang kanyang model A V fifty twenty. Ang kanyang mga potentiometer na iba is bali na, tapos wala nang volume knobs ang ibang potentiometer. Okay pa naman ang kanyang switch. Ito ang kanyang speaker selector, microphone, kinalawang na. Ito, bali na ang kanyang master volume. At dito naman sa kanyang likod, ito po siya. Yan, hindi po nakasulat ang kanyang wattage. So ito po ay A V fifty twenty. Ang kanyang binding post kulang na din, tapos kinalawang na ang kanyang kaha. So ito na mga sir, buksan na natin. Ito ang dumi na po. So ang kagandahan nito mga sir is dual transformer po siya. Ito ang kanyang voltahe. Yan, zero thirty-two, zero twelve at zero eleven. Since dual transformer po siya is single winding lang po siya. Pag sinama na yung dalawa, makabuo na yan ng center tap. So ito po ang kanyang power output. Meron lang po siyang one pair per channel. So bago natin to baklasin at linisan, testing muna natin. Padaan muna natin sa test bulb. Tapos switch on. Yan, may power naman po siya.
At hindi umiilaw ang ating test bulb. At ang kanyang fan motor is umiikot din. So meaning may supply po siya. Pero wala tayong narinig na nag-click ang kanyang relay. So ibig sabihin, nag-protect po siya at malamang may ibang sira pa nito. So ito na mga sir, hindi ko na na-record ang pagbaklas nito. Ito na ang kanyang front panel, nakabaklas na lahat at ang kanyang casing, nalinisan na rin natin. So mamaya, at ito po ang ating mga potentiometer na pampalit doon sa mga dapat palitan. So ito na po ang kanyang mic at tone control board at ang kanyang master volume. So ito naman ang kanyang main board. Yan, medyo kinalawang na. Sa kanyang likod ay okay pa naman ang kanyang P C B traces. Ito ang kanyang power output. So ngayon mga sir ay papalitan muna natin tong kanyang master volume. So itong kanyang mga push button, mukhang okay pa naman. So ititesting natin to mamaya, pati itong kanyang input selector at speaker selector. So ngayon papalitan lang muna natin tong kanyang master volume. At dito ipapakita ko sa inyo kung paano pagtanggal at pagpalit ng volume knobs, lalong-lalo na sa mga baguhan. So una, dagdagan muna natin ng soldering lead dahil pag diniretso natin yan, hindi natin dagdagan ng soldering lead ay matagal yan malusaw. Kaya ang technique dyan, dagdagan natin ng soldering lead ang lumang hinang bago natin gamitan ng soldering pump.
Ko iuban kay arang basaan nito.
So yan, madali lang po siyang lumambot kapag nadagdagan na natin siya ng soldering lead. Ang importante dito mga sir na huwag po nating ibabad ang ating soldering iron dito sa P C B dahil matutuklap itong P C B kapag nasubrahan ng init. Kaya may makikita tayong mga tampered or jumper-jumper na na P C B dahil yon sa masyadong nababaran sa soldering iron ang P C B. Kadalasan yan yung mga mag-aaral pa. So di yan talaga maiwasan mga sir dahil siguro tayong lahat ay nakaranas ng ganyan. So ito na mga sir, natanggal na natin ang volume control. So ito may pampalit tayo. Ito po ay fifty K. Mayroon po siyang eight pins.
So ganyan lang mga sir, kadali ang pagbunot ng isang volume knobs. Sa pag-resolder naman is dulot-dulo muna ang ating unang hinangan para hindi yan gigiwang-giwang habang ito'y hinihinang. So ganun din mga sir, huwag nating masyadong ibabad ang soldering iron dito sa board traces para iwas tampered ang ating P C B. At pagkatapos po nating maghinang mga sir is ugaliin po nating mag-brush gamit ang isang toothbrush dito sa ating mga hininangan dahil pwede diyang may natira pang maliliit na tilamsik na lead na magsanhi ng short circuit. Pati itong kanyang dalawang microphone jack ay papalitan natin to dahil kinalawang na. At dito sa kanyang tone control board is may nakita tayong parts na putol na ang paa dahil sa kalawang. So check-check na lang natin mga sir ang bawat pyesa. Masakit sa ulo to kapag kalawang na ang kalaban natin. Although matibay po ito dahil ang lumang model, pero sa katagalan ay tatabla na siya ng kalawang. Sabi ng may-ari, nasa ten to fifteen years na daw ang amplifier na ito dahil sa kanya pa po itong ama at noon ay college pa sila. So subukan natin tong hanapan pa ng mga ibang parts mga sir na kinain na ng kalawang, pati doon sa kanyang mainboard. Welcome back mga sir. Ito na, napatunog na natin ang amplifier. At pasensya na po, hindi ko po na-record lahat kung paano ko ito ni-repair dahil matagal po at halos apat na araw ko po itong inupuan para mapatunog lang. Anyway, ipapakita ko na lang sa inyo kung anong mga parts ang ating napalitan. Dito sa kanyang mainboard, hindi naman nagkaroon ng trouble. More on linis-linis lang po dito at nagpalit tayo ng dalawang output transistor.
So since napatunog na natin ang amplifier, papalitan ko na lang po itong dalawang microphone jack at maglagay tayo ng Bluetooth receiver dahil yun ang gusto sa may-ari. At ito nga pala mga sir ang mga pisa na napalitan ko sa amplifier na to. Ito dalawang output transistor, dalawang microphone jack, kinalawang na, tatlong potentiometer, isang op-amp I C, tapos isang filter capacitor. Welcome back again mga sir. Ito na, na-install na natin ang isang Bluetooth receiver. Ang matagal lang nito mga sir ang pagbutas dito sa kanyang front panel dahil iningatan po natin sa pagbutas gamit ang barina para hindi po natin magasgas or madamage itong kanyang front panel. Tapos sa connection, madali lang po ito mga sir. Ito po ang kanyang supply voltage or source. Dito tayo nagkabit sa supply ng kanyang blower. Ito, nagdagdag tayo ng isang filter capacitor at one oh four na mylar. Yan. Tapos dito sa kanyang output sa Bluetooth, dito natin i-in or, i- or hininang sa kanyang C D input. Yan. Puti at red wire. Diyan nakakabit sa C D. So ganun lang kadali mga sir kung paano mag-install ng isang Bluetooth receiver dito sa ating mga lumang amplifier. Ngayon try nating mag-play ng music mga sir via wireless gamit itong ating na-install na Bluetooth receiver. So hanap lang tayo ng music. Play.
Walang tigil ang kung bakit.
At hanggang dito na lang po mga sir. Maraming salamat sa oras nyo. This has been your five nine T V. Thank you!